Gusto mo sipon?
Mama. Hello, vlog. Welcome to my gar.
Hi guys! Ayan. Magmumukbang kami ni Mama Edna kasi wala kaming makontent.
Kain tayo, guys.
Ulam na.
Pananghalian pa lang namin to.
Pero alas 2 na.
Ano sa din? Ano sa din? Yung nakikita ni Eds.
Kay diri na. Charan.
Chicken yung ulam namin.
Wala, waray nag-pray.
Tapos na.
Huy, nag-pray kami, nagsugad kami. Ikaw lan waray.
Tatlo kami kumakain, guys. Ayaw magpakita ng
Kayla.
Wala, udog, guys.
Si Kayla.
<laughs> Mama, wala ka kuman ng sabaw, mga higop. Ikaw, Kel. Mapay na.
Yung aming ulam ay chicken. Nilagyan po ng papaya.
Native na manok. Ito, tignan ko kumain.
Napaway. Kami lang tatlo lang nandito sa mesa.
Si Tio nandun sa labas, pinapakain ni Pipen.
Dapat natin, pagkakamay patingog.
Ano ba yung page? May na talaga. Hindi nagba-vlog si Mama. Wala kasi siyang cellphone. May cellphone siya, pero hindi maganda yung camera, tapos
Malag.
Pasira na. Yung hatukan niya. Malasa.
Oo. Bangin guro may daghan rasa.
Wala na maghahatok sila. Wala na maghahatok.
Aga itong gaha.
Half cook talaga naluto yung tipin papaya.
Aw man nagsakto. Diri tanang. Kumusta na kayo, guys?
<laughs>
Madalang na lang silang mag-vlog si Mariel.
Kasi pero may nag...
Ay, wala pa man damo nga trabahoon.
Wala na ini, mano. Hindi pa na dispose.
Ano? Kukuha ko ito. Tigasan.
Dati, yung mga langgam dito, maliliit pa. Pagkabalik ko dito sa Cebu, malalaki na.
Mga pagpakaon.
Amo gap ngadto.
Apa yung pagpakaon?
Amo gap ngadto.
Hindi na busog.
Malalaki yung langgam na ngayon doon sa bahay.
Amo ito kinakaon. Libi ko ba ito?
Di balan. Ngayon kamo, Pen. <laughs> Say hi anay nga dilang. Dali na. Tagan tayo ko banana. Dali.
Ano?
Ay, ako?
Tagan mo banana?
Si Tiyo ba?
Mama, pisto na iya, oh, naman.
Nano?
Lingkod na.
Oh, ayaw, pakadto ha CR.
Upo ikaw? Upo.
<laughs>
Upo ka?
Look. Daok, daok. Sus.
Wow, ka very good. Sabaw.
Eat na, rice.
Eat rice. Faster. Di para mag-play ikaw? Sige, faster eat. Very good.
Eat na.
Sabaw. Sabaw. Ay, kala, kala. An, sige.
Okay la ito, pupunasan na la ni Mami. I-clean na la ito ni Mami. Sige na. Oh. Yehe. Adto ikaw, Papa Titing, kahuman pag-eat? Okay. Okay, makadto kita, ha? Ubusa an rice, ha? Higop na sabaw para matulon.
Sige na. Sige na po.
Say hi, guys. Sige na, eat na. Sabaw, ano sabaw? Higop sabaw.
Higop ta sabaw.
Puro na tayo, ano?
Ha?
Puro na tayo.
Anong baho? Anong baho? Diri ito baho. Si Yami ngani. Ano man kanina humigop ka man. Sige na. Sige na.
Ikaw, ha? Kailan?
It's funny face.
Ako nag-charge. Sige, sige. Yan, ulan na naman.
Raining.
So, ayan, kahapon maulan, ngayon wala nang ulan, kaya papalitan ni Tipin ng isang yero doon sa malapit sa may kwarto namin dahil pumapasok yung tubig dahil sa tulo. Dahil may butas na yung ano, yung isang yero na nandoon din siya sa malapit sa may CR.
Dako, ano?
Pansin ko nga, yung nabili ni Tipin na yero is medyo mahaba. Lagpas siya dun sa ibang yero na sa bubong namin.
sobra Nalabaw na ito yana.
Count.
One, two, three.
3, 5, 5, 7.
6. Di din nakakaya ka ng 6.
7, 8, 9, 10.
Okay, colors.
Orange, red, green, yellow, purple, blue, brown, white, black,
Black. Black.
Black.
Louder. Gray.
Gray.
Yeah, ati ta dire oh.
Pagkatapos sa mga gawain namin kanina, Gabi na, kaya si Theo is tinuruan ng papa niya na magbasa.
Sige. Adi oh.
Dahil kung ako yung nagtuturo sa kanya, kailangan kami lang dalawa. Kasi hindi siya nakikinig sa akin, tumatawa lang. Pero ngayon, takot siya sa papa niya, kaya ayan.
Eat a breakfast.
Si Stephen lang muna yung pinaka-teacher niya. Kasi malapit na din pong mag-school si Theodore, mga after 3 months siguro pagdating ng pasukan.
Watch
Papa-enroll na po namin siya sa public school lang dahil nag-canvass kami sa private,
Again.
Again.
sobrang mahal.
Come. Oh, diri.
Pa-public na lang namin sa barangay si Theo.
Weather na pod ka, ha?
This one.
Sun.
Sun.
The sun.
Partly sun.
Sun.
Cloudy.
Cloudy.
Cloudy lagi. Cloudy.
Cloudy.
Cloudy. Oh, cloudy.
<laughs> Sige na, basa na, basa.
Oh, di na.
Read na, okay, okay.
This one now.
Rainy.
Rainy.
Stormy.
Snowy.
Rainbow.
Rainbow. How about this one?
Rain.
Storm.
Storm.
Yeah, storm. This one? Oh, this one, anay.
Rain.
Rainy.
Windy. Windy.
No.
Storm.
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 Windy.
Windy.
And dino.
Tornado. This one. Alphabet.
A, A, apple.
Yeah.
A, apple. A, A, ball. A, A, ball. A, C, I, D.
Cat. C.
A is a cat.
Yeah. This one.
A is a dog.
Dog.
A is an elephant.
A, elephant.
A is a fish.
F.
Fish. G.
G.
A is an zebra.
Zebra ba ito? Giraffe.
Alphabet ba, nak? Alphabet like this one, ah.
A giraffe.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Oh, sige na.
Ikaw la, ikaw la.
One, two, three, go.
A, L, apple.
No, sing na, sing na. A, A, B, C, D, E.
Oh, again, again, again.
Again. Na.
A, B, D, D, A, D, D, D.
Slowly la.
Slowly. Sige na. A.